Mayong udto mga parikoy. Meron tayo ngayong isang Infinix X six five one five. Uh, ituturo ko ngayon sa inyo kung paano ba mag-unlock ng Google account. So dito sa taas, meron pong nakalagay na lock logo. So ang unang gagawin natin is set natin to sa Philippines. Skip lang tayo mga parikoy. <clears throat> Click natin yung sa gilid mga parikoy. Tapos click natin yung nearby. Dito mga parikoy, meron tayong makikita na need help sharing. Click lang natin to. <clears throat> Uh, merong tatlong dot mga parikoy. Uh, share article lang tayo. Tapos click natin yung message. <clears throat> New message tayo. Type natin yung kahit anong numero, two one one. Tapos create tayo. I-delete natin yung nakalagay. Palitan natin ng w w w dot youtube dot com. Tapos enter. Tapos click natin to mga parikoy. Ayan. Accept lang mga parikoy. No thanks tayo mga parikoy. Dito mga parikoy, uh, type natin yung google dot com. Dot com. Tapos dito sa search bar, type natin yung max rooms. Max rooms bypass. Dito mga parikoy. Uh, click natin yung sa unahan mga parikoy. Click natin to, yung menu, yung Google bypass account. Uh, ito mga parikoy. Drag natin pababa. Merong open setting. Click natin yan mga parikoy. Back ulit. Open setting. Ah, saglit lang mga parikoy ha. Marami kasi itong ads.
Unlimited ads. Back ulit. Yan. Nasa settings na tayo mga parikoy. So dito mga parikoy, hanapin yung digital well-being. Ito. Yan mga parikoy. Drag natin pababa. Click natin to. Set up parental controls. Click natin yung get started. Parent. Click natin yan. Get family link. Tapos ito, Palm Store. Just once. Ah, dito mga parikoy, click lang natin tong go. Tapos dito sa search bar, ah, type natin yung Palm. Letter P. Big letter yung Palm, P. Saka big letter yung S. <clears throat> Yan mga parikoy. Dito, update natin yung Palm Store natin. Ah, hintayin lang natin mga parikoy. Yan mga parikoy. Ah, click natin ulit. Then just once. Yan. So type lang natin yung go. Ah, cancel lang muna natin. Saglit lang.
Pag-ipaw naman.
Go, tapos agree. Dito sa offline, click natin mga parikoy.
May damo sali ko gitarang kuan.
I-click natin yung allow free share. Isi-send natin yung mga parikoy yung Google account at saka F R M. Na mga parikoy, install ko yung F R M bypass at saka Google Account Manager. So open lang natin yung F R M. Click natin yung click natin yung okay. Tapos type natin yung any Google account mga parikoy.
Uh, tapos next lang tayo mga parekoy. Hingi siya ng password mga parekoy.
Yan. Yan sila.
Ayan, ato na. Diana?
Next lang tayo mga parekoy.
Yun, tayo.
Parekoy. Yan, okay na mga parekoy. Back lang natin mga parekoy. Back lang natin mga parekoy. Uh, forget lang natin mga parekoy. Yan, back tayo ulit.
Diana Ross.
I do not.
Tapos, yan. Next lang natin. Escape.
Kano sa ni sila nawa?
Click natin ulit.
January. February, March, April, May, June, July, August.
Hindi ngano. Toke raman lagi.
Yan, connect tayo ulit mga parekoy.
Pila may kabuwan ng toke?
Upat. eight percent dito thirty ko. Oh. Thank you solo.
Yan mga parekoy, next lang natin.
Kasi R M na sila murag April, May, June, July, August.
Agree.
Oh.
Next.
April or May.
Last week o last year?
Karon pa na na si R M na year?
Aw.
Oh, sorry.
Tayin lang natin mga parekoy na mag pusa siyang mag-register. Yan na mga parekoy.
Sige.
Uh,
Hindi, bayad sila ron.
Wa pa.
don't copy lang mga parekoy.
Mubalik pa sila karon.
Hindi sila bayad ron.
Next lang tayo mga parekoy.
Di pa na sila mubayad. Kay putol pa man ni bayad.
Hindi.
Mo nang gibayad ni paon.
Oh. Ayun na.
Dito mga parekoy, accept lang natin mga parekoy.
Wa pa man. Na, wa pa lagi diri.
Uh, skip lang natin mga parekoy. Uh, skip lang natin. Uh, no thanks lang mga parekoy.
Ang plaza na to, ato naman po ng plaza to.
Kami
Uh, skip lang mga parekoy.
Kursi na dito.
Imong gikuha notebook dire?
Uh, skip din natin mga parekoy.
Dali notebook mo.
Skip lang.
Nalagi.
Ano mo ito na? Pag Mayo sixteen na ba? Fourteen.
Sige na lang kita. Uh, Plaza. Mag uh, August fourteen.
Ang buhay na.
Unsa ka laro?
Hindi, butang na lagi ka anting.
Yan na mga parekoy.
Outstanding. No?
Hintayin lang natin mga parekoy. Kasi naging okay na siya mga parekoy. On lang natin. Yan. Yan. Lumabas na mga parekoy. Paki Subscribe lang mga parekoy kung malaking tulong na ito mga parekoy.